Do you believe that?
Mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta na? Tayo muli ay narito na mag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Okay, kaya ngayon, iniimbitahan ko kayo na tayo ay magpahinga muna tayo at ating kunin ang ating Biblia upang tayo ay mag-aral. So mga kapatid, mga kaibigan, ating na pong umpisahan ang ating pag-aaral. Ayan. Alam niyo mga kapatid, ay ano ba yung ibig sabihin ng Sabat? Ayan. Ang Sabat. Kasi noong ako'y isang wala pa sa aking bagong pananampalataya bilang Seventh-day Adventist, tayo ay nagpupunta tuwing linggo sa church. Okay, kasi ako ay Pangasinan, ang ibig sabihin ng linggo ay simba. O, yun. Tapos, yung simba naman sa amin ay magsisimba. Yan. Yung pupunta ka sa church ay magsisimba. Mansimba ak, ganun sa Pangasinan. Okay. So, ngayon, ating aralin kung ano ang kahulugan ng Sabat. Okay. Alam niyo mga kaibigan, gawain ni Pablo ang mangaral sa mga Hudyo at mga Hentil sa araw ng Sabat. Yun ay matatagpuan natin kung mayroon kayong Bible sa Aklat ng Mga Gawa. Yan. Ito ay isulat nyo sa Gawa 13 verse 42 and Gawa 13 verse 44. At makikita rin natin sa Gawa 17 verse 2 at sa Gawa 18 verse 4 and 11. Yan. Alam niyo mga kaibigan, wala sa kasulatan ang pag-alis ng Sabat. Yan. Walang ibang araw ang inirerekomenda upang ipalit sa Sabat. Yan. So, punta tayo mga kaibigan sa kahulugan ng Sabat. Yan. Kasi sinasabi dito mga kaibigan na, okay, ipinapaalala sa atin ng Sabat ang paglikha at ang lumikha. Yun ay makikita natin sa aklat ng Exodus 31 verse 17. So, tingnan natin mga kaibigan sa Exodus 31 verse 17. Ayan, tingnan natin. Kunin natin ang ating aklat, ang ating Bible. Ayan, sabi dito, ito'y isang tanda. Ayan. So, ang Sabat daw ay tanda. Ayan. Ito ay isang tanda sa akin at sa mga anak ni Israel Magpakailanman, na sa loob ng 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa. At sa 7th araw, siya ay nagpahinga at naginhawaan. Yan. So, napakalinaw mga kaibigan, di po ba? Kung ano ang kahulugan ng Sabat. Yan. So, pupunta tayo mga kaibigan sa, sabi pa dito ay, ipinapaalala sa atin ng Sabat ang kaligtasan at ang tagapagligtas. O, kaligtasan at tagapagligtas. Okay, tingnan natin sa aklat ng Deuteronomio 5 verse 12. Yan, hanapin natin mga kaibigan, 5 verse 12. Okay, so ito na. Sabi dito mga kaibigan, ipangilin mo ang araw ng Sabat. At ingatan mo itong banal, gaya ng inuutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos. So napakalinaw mga kaibigan na ang Sabat, ipinapaalala sa atin ng Sabat ang kaligtasan at ang tagapagligtas. Ito ay matatagpuan natin, ha? Binasa natin sa aklat, sa Bible po. Ulitin ko po, sa verse 12, ipangilin mo ang araw ng Sabat at ingatan itong banal. So banal ang Sabat mga kaibigan. Ibig sabihin, pag banal ay talagang hindi tayo gagawa ng mga trabaho natin, kundi tayo ay magpuri sa ating Panginoon. Pupunta tayo sa church at tayo ay magbigay puri sa ating Panginoon na ating tagapagligtas. Ya, ipangilin mo ang araw ng Sabat at ingatan mo itong banal, gaya ng inuutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Yan. Isa pa mga kaibigan, ang Sabat ay isang tanda ng ating pagpapakabanal at kaugnayan sa Diyos. Yan. Tingnan natin ang aklat ng Exodo 31 verse 13. Sabihin mo sa mga anak ni Israel, inyong ipapangilin ang aking mga Sabat, sapagkat ito'y isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon ng inyong mga salinlahi, upang inyong makilala na akong Panginoon ang nagpapabanal sa inyo. Yan. So, napakalinaw, di po ba mga kapatid, mga kaibigan? Ha? Punta tayo sa 17, yung binasa natin kanina. Sabi dito ay, ito'y isang tanda sa akin at sa mga anak ni Israel magpakailanman sa loob ng 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, at sa 7th araw siya ay nagpahinga at naginhawaan. So punta tayo sa kahulugan ng Sabat. Ang Sabat ay isang tanda ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan.
Yan. Basahin natin sa Exodus 31, verse 16. Yan, sabi dito ay, kaya ang mga anak ni Israel ay mangingilin ng Sabat, na iingatan ang Sabat sa buong panahon ng kanilang mga salinlahi bilang isang palagiang tipan. Yan. So, yan mga kapatid, mga kaibigan. Isa pa dito, ang sabi niya ay, ang Sabat ay may sukat sa hinaharap. So, bakit natin nasabi ito? Na ang Sabat ay may sukat sa hinaharap. So, kagaya ng binasa natin kanina sa Exodus 31 verse 16. At ngayon, basahin natin sa Isaiah 66. Punta tayo sa Isaiah, mga kaibigan. 66 verse says 22 hanggang 23. Sabi niya dito, sapagkat kung paanong ang mga bagong langit at ang bagong lupa na aking lilikhain ay mananatili sa harapan ko. Sabi ng Panginoon. Gayon, mananatili ang iyong lahi at ang iyong pangalan. So, punta tayo sa verse 23. Sabi dito, at mula sa bagong buwan hanggang sa isa pang bagong buwan, at mula sa isang Sabat hanggang sa isa pang Sabat. Paroroon ang lahat ng laman upang sumamba sa harapan ko, sabi ng Panginoon. Ayan. So, mga kaibigan, ay napakalinaw dito, mga kaibigan, mga kapatid, kung ano ang kahulugan ng Sabat. Alam niyo mga kaibigan, noong ako ay high school, yung may nangangaral sa akin, pagdating ko ng bahay mula sa school ay mayroon na naghihintay sa akin na magtuturo sa akin tungkol sa ating Panginoon. Ako lang kasi yung masipag na makinig. Noon ay kami pa lang yung malaki na anak ng aking mga magulang, ang aking ate at ako. Tapos may tatlo pa kaming susunod sa amin na mga lalaki. Pero marami kami. <laughs> Ayan. So, ako yung hindi nahihiya ba na humarap sa bisita namin sa bahay na sila ay pinaparating nila ang tungkol sa ating Panginoon. Kaya pagdating ko sa bahay, na-bless ako, nabe-bless ako kasi nandyan na yung blessings na nakahanda na ako ay makikinig ng salita ng ating Panginoon. O na baptize ako, na nag-decide na talaga ako na tanggapin ang ating Panginoon dahil nakita ko talaga ang katotohanan. Kaya tinanggap ko ang ating Panginoon bilang aking personal na tagapagligtas. So mga kaibigan, huwag natin kakalimutan mga kaibigan, ang Sabat ay isang kahangahangang kaloob ng Diyos kung saan maaari tayong makaranas ng pahinga. Yan. Oras para sa pagmumuni-muni. Yan. Pakikisama sa iba at lalo na sa Diyos. Gayon din ang kagalakan at pagbabagong buhay. Yan. Ang araw na ito ay hindi mapapalitan ng isa pang, okay, yan, isa pang araw dahil ang espesyal na pagpapala ng Diyos ay nakasalalay dito. So mga kaibigan, maaari nating gawin ang desisyon na tanggapin ang anti-stress yan na programa ng Diyos at magsaya sa matalik na pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. So mga kaibigan, maraming salamat sa inyo at sana ay mayroon tayong mga natutunan sa oras na ito o kaya'y na-remind tayo sa oras na ito. So thank you, thank you again. Maraming salamat kay Ma'am Almi Barty. Sa kanila, nandyan sila na nanonood. Kumusta na kayo, Ma'am? Okay, maraming salamat. Okay, so magpapaalam na ako sa inyong lahat, mga kaibigan. Bye-bye na po. God bless everyone. Thank you.